Isa pong kababayan natin na may kaanak po na OFW sa Japan ang lumapit po sa aming programa para humingi po ng tulong. Dahil yung kanyang kaanak daw ay nagpadala ng isang maliit lang na parcel by Aljo.
Aha, aha, aha.
Oho. Pero nakahold daw ngayon sa customs. Ang dahilan, eh sinisingil daw sila ng 150,000 pesos na buwis.
No. Baka mahal yung ano, laman nung
Okay, kung... Anyway, nasa linya po ng aming telepono si Mang Melvin Jupia ng GenSan. Magandang umaga po, Melvin. Jupia ba o Hupia?
Sir, magandang umaga po, Sir Erwin and Sir Al.
Ano hong, opo, si Erwin Tulfo po ito at Aljo Bendijo. Ano po ang tamang pronunciation ng apelyido nyo?
morning.
Hupia or Jupia?
Hupya po, sir. Hupya.
Hupia, ayon.
Hopya, hopya. Okay.
Alright. Ano ho nangyari, sir? Ano ang, sino, pinadala ito ng kaanak nyo na OFW from Japan papunta sa inyo, tama?
Yes. Yes po, sir. Yes po, sir.
Kailan pinadala po ito?
Pinadalhan po ako ng kapatid ko, sir, na January 13 po, ng parcel po, papunta dito sa General Santos po.
Mhm.
January 16 po, dumating dito po sa Pilipinas.
Mhm.
Tapos po, tinanong po sa Google na nasa ano na po, na held na po ng BOC.
Okay. Bureau of Customs. Opo, sige po.
Pinadala nila po ako ng letter, notice letter po, nakalagay po doon na kailangan po mag-submit daw ng isang resibo nang galing doon sa Japan para maano yung parcel ko. Pinadalan ko sila, sir, ng resibo, sir, <clears throat> na apat na resibo na galing doon sa ate ko sa Japan. Tapos mga ilang araw, sir, nag-message sila, nag-email sila sa akin na pass na daw yung parcel ko, okay na daw, ipapasa na daw nila sa PhilPost kasi pass, okay na daw yung parcel ko.
Oh.
Nagantay ako, sir, ng 3 days.
Oh.
Pag-track ulit, sir, nakalagay.
Doon, sir, teka muna, sir. Doon sa resibo, Melvin, ano ang nakalagay? Ano ang laman?
Yun lang, sir, kasi may kasalanan din kami, sir, ba na aminin naman namin, sir, na may kasalanan kasi may mga hindi talaga dineclare yung ate ko na ano, sir.
Ano daw ho yung mga hindi na-declare, Melvin?
Laman.
Doon sa hindi na-declare, sir, isa pong bracelet po, sir, na ano, sir, na sir, kwintas, sir, na sira, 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 sir.
Oh, sira nga, pero ano, diamante ba yan? Gold ba yan? Anong, ilang karats yan?
18K, sir, na gold, sir, Saudi gold.
Ha?
Saudi gold na 18K, sir, na isang kwintas, isang bracelet, isang singsing, ay dalawang ring, at saka yung relo, sir, na Rolex na galing dito sa Pilipinas, sir, na dinala niya.
Okay. Oho. Oho. Oho.
Umuwi kasi siya nung December, sir.
Oho.
Tapos bigay lang yun sa kanya, sir, yung relo, sir, dito sa Pilipinas. Dinala niya, ibigay niya sa asawa niya, hindi kasi sa asawa niya, kaya pinabalik dito sa Pilipinas yung relo.
Hmm. Yung sing-sing, gold din.
Ang gold lang doon, sir, yung singsing na dalawa, tapos isang kwintas, at Ang bangle.
Tsaka yung Saudi gold. Oo. So, hindi na deklara ito.
Yun ang hindi po na sir.
Nako.
Pero yung Rolex talaga na watch, sir, aminado ako, sir, na talagang peke talaga yun, sir, kasi willing naman ako, willing namin ipakumpiskit sa kanila para malaman talaga, sir, na peke talaga yung relo, sir.
Fake. Okay. Alright. Okay. Ano ba mga dineclare ng kapatid mo, Mang Melvin?
Ang dineclare niya is hair accessories at saka yung mga chocolate, sir. Yun ang
Chocolate.
Chocolate.
Okay, sir. Tingnan, ayusin ho natin ito. Ay, gusto ho namin kayo matulungan. Okay, kasi galing po yan sa kababayan natin na OFW sa Japan. Gusto ho namin kayong matulungan. Sandali lang po ah. Magkano po sinisingil? 150,000. Magkano po?
154.
154.
154.
Okay, sandali lang po ah.
Yan, yan, yan.
Kausapin po natin si Bureau of Customs Assistant Commissioner Vincent Maronilla. Attorney Vincent Maronilla, magandang umaga po, sir. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo dito sa Punto Asintado Reload sa PTV and Radyo Pilipinas Nationwide. Good morning po, Attorney.
Morning.
Good morning, Kong. Good morning, Sir Aljo. Good morning po, Manong. At good morning po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa program niyo, sir.
Opo.
Morning.
So, ngayon, umamin na ito itong si Mang Melvin ang nag-PM sa akin, nagpapatulong dahil hindi niya raw makuha yung kanyang parcel na galing sa kanyang OFW na kapatid sa Japan. Kaya alam niyo naman siguro na pinuntahan namin, nagpapunta pa ako ng staff dyan para malaman at salamat po at in-entertain yung aming staff.
Opo.
Ano ho ba talaga ang value nung gamit? Kasi 150,000, medyo hindi makapaniwala si Mang Melvin. Eh, sabi niya ay meron daw, umamin siya ngayon na may singsing at meron daw kwintas na Saudi Gold. Pero yung Rolex, eh, maski na kumpiskahin nyo na raw ho yun dahil fake naman daw ho yun. So ano hong plano ngayon dito, Attorney Maronilla?
Sir, titingnan po namin yung ano niya ngayon, no, yung sinasabi niya na fake yung Rolex. Kung fake naman po, pwede naman po namin ibaba yung value. Yun lang, sir, no? Ang problema lang namin kung fake yung Rolex, meron pong issue yan sa intellectual property. Baka rin ho yun lang ang medyo kailangan namin i-clear, no?
Problem. Oho, oho.
Yun pong ibang mga ginto, yung initial po kasi na evaluation ng ano namin, examiner namin, branded siya as Cartier.
Mm. Mm. Mm.
Pero baka naman po imitation lang pero totoong ginto, no?
Mm.
Again, hindi po kasi sa amin na relay, no, na yun talaga yung na imitation lang to mga to.
Mm. O, mga imitation, oo.
So, nung binalue po namin, we based it based on sa brand niya.
Oo.
Wala rin po kasi kasamang resibo, tsaka misdeclared po kasi, sir, no?
Sabagay, at saka hindi naman kayo expert sa mga alahas, di po ba?
It was declared as
Hindi naman kayo nag-aral ng mga ika nga, mga gems at saka mga ginto na yan, di ba, attorney?
Jewelries.
Jewelries.
Opo, tsaka yung assessment na naman po namin, sir, pwede naman pong paliwanagan pa ng may-ari, no.
Oo.
Kumbaga, kasi siya po yung nakakaalam ng produkto niya, no.
Tama.
Kung sabihin naman po niya na peke yung Rolex at oh, hindi na po natin.
Oo. Sa kapatid niya raw, sir. Sa kapatid niya galing yan. So, paano ito?
Opo, opo.
Ano kaya magandang, paano, how do we arrive na makatulong ho tayo sa kanya? Pero at the same time, hindi naman ho maloko yung gobyerno natin dahil kailangan, kailangan ng pera ng gobyerno natin. Attorney Maronilla.
Sir, opo, i-consider na lang po namin yung mga statements niya ngayon, no.
Mm-hmm.
Magbibigay po kami ng number sa staff nyo, ng makikipag-coordinate, kung kanino po siya makikipag-coordinate.
Opo. Opo. Sige po. Opo.
May instruction na rin po si Collector Yasmin Mapa ng ating Ninoy Aquino International Airport, no.
Oo.
Nung nakita niya tong version na to ni Manong, no, na medyo may konting pagbabago nga doon sa sinasabi sa appraisal ng aming examiner.
Oo. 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 Oho. Oo.
Yung mga facts po yun, material naman po yun para magbago yung aming appraisal, no? Kasi nanggaling na po sa may-ari yun, sinabi naman niya na oo nga, ginto to, pero maaari hindi naman po signature.
Oho. Oh. So, pwedeng bumaba ito, Attorney Maronilla.
Oh, opo, maaari po bumaba yan based doon sa mga bago niyang impormasyon na binigay, no?
Baba, pwedeng bumaba. Alright. Okay.
Especially po na hindi naman, kumbaga, pwede naman pong ginto, pero kung hindi naman po talaga authentic na signature na ginto yan na mga alahero, eh, ibig sabihin ho, hindi naman ganun kataas talaga yung value niya, no?
Oh. Oh. Ah. Pero ito hong misdeclaration kasi they misdeclared, hindi nila sinabi.
So we'll
Sinabi lang po chocolate at saka mga laruan. Pag ito po ba, eh, minsan papalusutin nyo na lang dahil ito eh kababayan natin at OFW naman ho, hindi naman talaga pang smuggling purposes so ito na quantity ang pinag-uusapan. Pwede rin ho ba medyo ipikit ninyo isang mata na lang ninyo dahil ito ay parang maliit ang bagay lang naman po ito.
<laughs>
What do you think, attorney?
Hindi naman ho natin pwedeng ipikit, sir, sa batas, no? Pero ang maganda naman po dyan, may mga remedy siya under the law na pwede po namin siyang i-guide, no?
Oh. Ayun.
Okay.
Aha.
Una-una ho, hindi naman ang kapatid naman niya yung nag-declare at baka naman po talagang nakaligtaan lang, no?
Tama. Hindi siya. Hindi.
Baka may mga kasamang dokumento naman na nagpapatunay talaga na may mga laman naman yun.
Oo. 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 Oo.
So kumbaga hindi naman ho intentional yung kanyang ginawa.
Alright.
So we will put into consideration, sir, naman yung sitwasyon po ng ating kababayan, no? Naiintindihan naman po natin minsan na hindi very technical po yung field na yan, no?
Sige po. Sige po. Aha.
Especially when you declare something and maaari po yung supporting documents might tell us that wala namang intention na ganun.
Oo. Oo.
So i-assist na lang po namin, sir.
Alright. Okay.
We will provide yung staff niyo po, si Ma'am Kim, ng phone number nung hepe po ng CMEC namin, no, yung Central Mail Exchange Center, and i-assist na lang po natin si sir.
Phone number. Oo. Opo. Aha. Alright. Attorney Vincent Jet Maronilla, Assistant Commissioner for Bureau of Customs. Sir, maraming salamat po ha, for the explanation and your time with us this morning. Thank you po. Thank you.
Yes, Sir Kong. Salamat din po.
Thank you po.
Sir Aljo, salamat po.
Okay.
Ayan. Oh, sige.
Mang Melvin.
Yes, sir. Kung
Oo. Sir, eh, may mali ho talaga tayo. Ano po?
yes, minado naman.
At saka may sinasabi ho yung staff ng natin na gusto nyo magbayad 5,000 lang.
Sige, sir.
Eh, wag ho ganun, sir, kasi base na rin sa inyong sinasabi, sir, mga ginto ho yun, galing Saudi Gold, kaya na rin umamin, talagang gold ho yun, tsaka yung sing-sing, eh hindi naman ho siguro 5,000 ang value ho niyan, sir, di ho ba?
<laughs> Sir, talagang ano, sir, pambayad po, sir. Yes, sir. At least ngayon, sir, alam ng sambayanang Pinas, sir, na may ganong rule nga.
Next time, oo, next time, sir, eh, sabihin niyo na lang kay kapatid ninyo na pag umuwi siya, ah?
First time ko kasi, sir. First time, sir. Tapos, ano, sir, yun na siguro ang ano, sir, yun na siguro ang paraan niya kasi pangbayad ng namin sa hospital, sir, namatayan kasi kami, sir. Yun na siguro paraan niya. Siguro makatipid, sir, ba?
Oh, sige po, pero oho.
Kasi utang sa hospital.
Anyway, sige po. Kukontakin po kayo ng staff namin si Kim. Ano po? At para makausap niyo po yung na maayos ang customs at kung po pwedeng babaan po yung sinisingil na 150K.
Sir, thank you talaga, sir.
Ano po? Salamat po, sir. Thank you po.
Sige po, sir. Salamat talaga sa radyo. Thank you po.
Thank you po.
Thank you.
Oh, dapat eh, ano na tayo, honest ha, sa pagdedeklara sa mga dokumento natin.
Oh, yung mga, alam nyo, doon po sa mga nakikinig po sa aming OFW, mga taga Singapore dyan, Japan, oh, UAE.
Ah. Ah. Ayan. Yan.
Ang matutrouble dyan, yung tatanggap dito.
Yes.
Oo.
So,
Eh, sabihin na kaagad ninyo, oh, may kuan dyan, iho, merong pa kuya, ate, nay, may ginto ako nilagay dyan.
may ginto. Rolex.
Oh, eh, relo, ha?
Relo.
Kasi matutrouble ho eh.
Oh.
At wag na wag ho ninyong lalagyan ng illegal, kawawa po yung tatanggap.
Tama.
Lalo na po pag droga ho yan, sasabit ho, makukulong.
Iyon.
Kawawa din naman ho, ano po, yung inyong recipient dito sa Pilipinas.
Ayan.